Tama kayo, mali ako. This is our own way. You have your own way.
Nag-crave ang bunso ko ng squid ball at kikiam. Alanganing oras na saan kami pupunta para maghanap. Kaya naman ang ginawa ko, bumili na lang ako dito sa mga tindahan ng squid ball at kikiam at ipiprito na natin. Ate Avery!
Yes!
Uy, ang bilis ah! O, ikaw magluto na ito, nak. Yung squid ball tsaka kikiam. Nagkikrave yung kapatid mo eh. So dito guys, gagawa tayo ng sauce ng squid ball, no? So dito guys, magigisa lang tayo ng sibuyas at bawang. Lagyan natin syempre ng mantika yan. So syempre, ang gamit ko rito guys is ang ating Red Chef Saucer. Ayan oh, ang cute niya. Kaya gagawa tayo ng sauce. So gisa lang tayo ng sibuyas and bawang. Bawang, sibuyas. So meron tayo dito guys na sili. Optional yan sa inyo kung gusto nyo ng maanghang or hindi. Maglalagay tayo guys ng isang tasang mainit na tubig. Yun. Toyo. Para sa kulay niya guys. Pepper. Salt. Ang ating seasoning. Sugar. Brown sugar guys.
Ang galing. Marunong ka pala niyan, Tito Bon.
Charotera ka, asawa mo ko.
<laughs>
Alam mo naman yan.
Pang-motivate nga yon.
Motivate ba yun?
Oo. Ayan po ang kambal ko. Ate Avery. O, di ba? Kamukha, kamukha, kamukha.
Salamin ko.
Ah, ayan po. Kita niya, di ba?
Lalagay na natin guys yung tinunaw natin na flour. Yun. Sili. And then guys, lalagyan natin siya ng pampakulay, yung medyo mamula-mula lang. Pero kung ayaw nyo, pwede naman. Kung gusto nyo ng ganyang kulay. Ito guys, oh, tignan nyo. Yan. Kung gusto nyo ng ganyang kulay, okay lang. Pero kung gusto nyo ng mamula-mula, lagyan nyo lang siya ng ketchup. Siya, mamula-mula na siya.
Um, ito po yung way ng paggawa ko ng sauce at yung pagluto ni Ate Avery. Una na namin kayo. Tama, kayo, mali ako.
Tama
This is our own way. You have your own way.
<laughs> Pa, ready na po ba?
O ito anak, ready na yung sausawan.
At yung mga squid ball at kikiam.
Kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin.
Opo.
Maraming maraming salamat po at pinunuan mo ang cravings ni Ate Margo.
Opo.
Maraming maraming salamat din po kay Ate Avery na tumulong po sa akin sa pagluto and kay Mameng.
Opo.
Ama, inihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Kain na to! Mm.
Oh.
It's good.
No squid ball.
Hmm? This one? Mm. Okay lang yan.
So yun guys, maraming maraming salamat sa suporta sa Team Peralta. Ingat po kayo palagi and
God bless!